Hey friends, welcome back sa channel ko. Alam mo, minsan sinusubok talaga ng buhay ang puso natin. Yung taong minsan mong sobrang minahal, yung nangako na mananatili, yung nagpa-feel sa'yo ng forever, biglang umalis. Iniwan ka sa gitna ng wasak mong mundo, kasama ang sakit, kalituhan, at yung nakakabinging katahimikan ng mga tanong na walang sagot. Paulit-ulit mong iniisip ang mga nangyari, tinatanong ang sarili kung may senyales ka bang hindi napansin o may nagawa ka sanang iba. Pinakamahirap yung mga gabi nakahiga ka, nakatingin sa kisame habang nagiging gyera ang isip mo. Ano bang mali? Kulang ba ako? Paulit-ulit yung tanong hanggang unti-unti nitong kinakain ang tiwala mo sa sarili at pinapaisip ka kung may halaga ka pa ba. Pero habang tumatagal, kahit parang mabagal ang oras, dahan-dahang lumalambot yung matalim na sakit. Araw-araw, unti-unti mong binubuo ulit ang sarili mo. Nakakahanap ka ng lakas sa mga bagay at lugar na akala mo wala. Natutuklasan mong may mga parte ka na hindi nila kayang kunin kahit iniwan ka nila. At nagsisimula kang maghilom hindi dahil humingi sila ng tawad, hindi dahil bumalik sila, kundi dahil pinili mong maghilom. Tapos just when akala mong okay ka na, bigla na lang may dumating. Isang mensahe, isang notification, isang simpleng pero mabigat na linya. "Hey, kamusta ka?" Parang ulap na bumalik, dala ang bagyong pilit mo nang nilampasan. Sabay sabog ulit ang halo-halong emosyon: galit, lungkot, kalituhan at oo, baka pati konting pag-asa. Nakatitig ka lang sa screen, paulit-ulit binabasa yung mensahe. Bakit ngayon? Bakit matapos ang lahat? At ito ang tahimik na totoo, hindi ka nila biglang mas pinahalagahan ngayon. Ang pagbabalik nila, tungkol yun sa kanila, sa mga emosyon na hindi nila naresolba. Madalas kasi doon lang nila nare-realize ang halaga ng isang tao kapag nawala na ito. Habang ikaw ay unti-unting naghihilom, sila naman ay nahihirapan sa bigat ng mga desisyon nila. Siguro inisip nila na kapag umalis sila, magiging masaya sila o magkakalinaw ang isip nila. Pero ganyan talaga ang buhay, marunong magturo ng masakit na aral. Baka na-realize nila na yung koneksyon na iniwan nila hindi pala madaling palitan. O baka yung kalungkutan na akala nilang matatakasan, sumama pa rin sa kanila. Pero klaruhin natin, ang pagbabalik nila hindi ibig sabihin na mas may halaga ka na ngayon. Kasi kahit kailan, ang worth mo hindi nakabase sa presensya nila o sa pagkawala nila. Simula at simula, sapat ka na. Tulad ng sabi ni Maya Angelou, huwag mong gawing priority ang isang tao kung ang tingin lang nila sa'yo ay option. Oo, baka gumalaw ang damdamin mo pag nabasa mo yung mensahe nila. Pwedeng umusbong yung pag-asa, yung gusto mong muling makipag-ugnayan, o baka gusto mo lang ng closure.
Pero bago ka sumagot, huminga ka muna ng malalim. Tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang gusto ko dito? Ano ang ibig sabihin nito para sa akin? Ang layo na ng narating mo. Tinawid mo yung sakit ng pagkawala nila, yung mga gabing puro tanong kung saan ka nagkulang, at yung hirap na ibalik ang tiwala mo sa sarili. Ang pagbabalik nila, hindi imbitasyon para sirain lahat ng growth na pinaghirapan mo. Isa lang itong pagsubok kung gaano ka nakalakas, kung paano mo ipagtatanggol ang boundaries mo, at kung paano mo poprotektahan ang peace mo. Nung umalis sila, pinili nila yon. Ngayon, nasa iyo naman ang choice. Papapasukin mo ba ulit sila, patatawarin pero lalayo pa rin? O tatalikod ka na lang, dala ang kaalaman na mas deserve mo yung taong hindi lang nagre-realize ng halaga mo kapag nasaktan ka na nila. Hindi madali ang sagot pero nasa kamay mo ang desisyon. Ikaw na ang may hawak ng kapangyarihan ngayon. Dahil natapos mo na yung pinakamahirap na parte, ang maghilom, deserve mong magpatuloy sa paraang rerespetuhin ang sarili mong journey. At habang mas lumalalim tayo sa psychology kung bakit sila bumabalik, tignan natin kung paano makakatulong ang Stoicism para gabayan ang sagot mo at kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng moment na ito para sa personal growth mo. Pero bago tayo tumuloy, tanungin mo muna ang sarili mo ng isang simpleng tanong. Handa ba akong piliin ang sarili ko? Number 1, hinahanap nila ang emotional refuge sa pamilyar. Kapag yung taong minsang umalis sa'yo biglang bumalik, madalas hindi ito tungkol sa value mo para sa kanila. Mas tungkol ito sa paghahanap nila ng comfort. Kasi unpredictable ang buhay at kapag nahulog sila sa bagyo ng emosyon o problema, natural na bumabalik sila sa kung ano ang kilala at nakasanayan nila, ikaw. Pero tandaan, hindi ibig sabihin nito ay pagmamahal. Minsan hinahanap lang nila yung stability na dati mong binigay. Isipin mo ng ganito, may taong umalis kasi gusto niyang habulin yung excitement o mag-explore ng bago, iniwan yung safe harbor na binuo mo. Sa simula, masaya at thrilling. Pero habang tumatagal, dumarating ang realidad. Mababaw na koneksyon, hindi natupad na pangako, at mga challenges na mabigat dalhin. Doon ka nila biglang maaalala, hindi lang bilang tao, kundi bilang support system na naging sandalan nila noon. Halimbawa, isang ex ang umalis at binalewala lahat ng effort mo para alagaan yung relasyon. Pagkalipas ng ilang buwan, babalik sila at sasabihin, "Namimiss kita." Pero ang totoo, baka hindi ikaw mismo ang namimiss nila. Ang hinahanap nila ay yung pakiramdam ng stability, ng care, ng grounding na binigay mo. Kaya kung tutuusin, mas tungkol ito sa pangangailangan nila ng emotional security kaysa sa tunay na pagmamahal.
At sa psychology, ganitong behavior madalas nanggagaling sa mga unresolved issues na dala nila sa sarili nila. Kapag hindi sigurado ang buhay, natural sa tao na bumalik sa kung ano ang pamilyar at ligtas. At dahil sa kabaitan mo, sa pasensya mo at sa lakas ng emosyon mo, naging safe space ka nila. Kaya sa mga oras ng kahinaan, sa'yo sila kumakapit. Pero dito ka muna dapat huminto at mag-isip. Bumabalik ba sila dahil tunay ka nilang pinapahalagahan? O bumabalik lang sila para takasan yung sariling gulo nila? Malaking pagkakaiba yon. Kasi kung pagbabalik nila ay mas tungkol sa pagtakas kaysa sa totoong pagbuo ulit ng koneksyon, ang risk, bubuksan mo lang ulit yung sugat na pilit mo nang pinagaling para lang sa taong baka hindi naman talaga nagbago. Sabi nga ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga bagay sa labas mo. Kapag na-realize mo yon, dun ka nagiging malakas. Sakto ito sa sitwasyon mo. Hindi mo makokontrol ang dahilan kung bakit sila bumalik o kung ano ang motibo nila. Pero kaya mong kontrolin kung paano ka magre-respond. Protektahan mo ang peace mo sa pamamagitan ng malinaw na boundaries dahil hindi ka emotional safety net na pwedeng gamiting pansalo kapag kailangan nila. Isa kang taong may halaga na deserve ng relasyon na puno ng respeto at totoong pagmamahal. Kaya kapag may bumalik, alamin mo muna ang totoo nilang intensyon. Nandito ba sila para mag-invest sa'yo o naghahanap lang sila ng silungan mula sa bagyo ng sarili nilang emosyon? Tandaan, ang pagbabalik nila hindi sukatan ng worth mo. Mas refleksyon yun ng kung anong kulang sa kanila. Gawin mo na lang itong paalala ng lakas mo at ng pagmamahal na kaya mong ibigay, pero huwag mong isugal ang well-being mo para lang magbigay ng comfort sa taong hindi handang gawin din yon para sa'yo. At kung gusto mong patunayan na inuuna mo ang sarili mong kapayapaan, i-drop mo itong affirmation sa comments: "Ako ang sarili kong safe haven." Dahil ang peace at emotional stability mo palaging dapat nauuna. Tandaan mo, deserve mo yung mga relasyon na kinikilala at sineselebrate ang halaga mo. Hindi lang naaalala kapag convenient para sa kanila. Number 2, hindi nila matanggap ang paglago mo kahit wala sila. Ito yung totoo na bihirang aminin, pero malalim ang ugat sa human nature. May mga taong umaalis, iniisip na babagsak ka nang wala sila. Umaalis sila na parang sigurado na madudurog ka, na iiwan nilang butas na hindi mo kayang punan. Pero nung napatunayan mong mali sila, nung lumago ka, nag-thrive ka, at lalo kang kumislap na unstable sila. Hindi dahil bigla ka na nilang na-value, kundi dahil hinahamon ng lakas mo ang assumption nila na sila ang pinakaimportante sa buhay mo. Isipin mo yung taong umalis sa buhay mo, dala ang akala na sila ang foundation ng kaligayahan mo.
Tapos bigla nilang makita yung achievements mo, yung genuine na ngiti mo sa isang litrato, o yung kislap ng mata mo habang ini-enjoy mo ang buhay kahit wala sila. Doon guguho yung narrative nila. Inakala nilang titigil ang mundo mo. Pero ang totoo, mas lalo pang umikot, mas gumanda, at mas sumigla ang mundo mo nang wala sila. Halimbawa, si Sarah iniwan ng partner niya, sinabihan PA na hinahadlangan lang kita. Nasaktan siya ng sobra. Pero habang tumagal, natutunan niyang bumangon. Nakuha niya ang promotion, bumalik sa MGA kaibigan, at sinimulan ulit yung MGA hobby na nagbibigay sa kanya ng saya. Isang araw nag-message bigla yung ex niya, congrats daw sa MGA na achieve niya. Pero habang humahaba ang usapan, lumabas ang totoo. Hindi talaga tungkol sa pag-celebrate ng growth ni Sarah. Gusto lang ulit ng ex niyang maramdaman na may relevance siya sa buhay ni Sarah. Ganito ang psychology, hindi nila kayang tiisin na nagpatuloy at umunlad ka nang wala sila. Sa likod ng ganitong behavior, may lumalabas na totoo. Yung mga taong naghahanap ng control o validation, hirap silang tanggapin na may ibang umaangat kahit wala silang impluwensya. Ang paglago mo, nagpapaalala sa kanila ng nawala sa kanila pero mas pinapakita rin nito yung kulang sa kanila. Kaya tandaan, ang pagbabalik nila hindi palaging tungkol sa pagmamahal o totoong reconciliation. Minsan tungkol lang ito sa discomfort nila sa ideya na kaya mong makahanap ng saya, purpose, o pagmamahal na hindi sila kasama. Pero dito pumapasok ang kapangyarihan mo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga bagay sa labas mo. Kapag na-realize mo ito, doon ka nagiging malakas. Yung feelings nila, insecurities, at need nila para sa validation, lahat yan ay outside events. Hindi yon ang nagde-define sa'yo. Ang importante ay kung paano ka pumili, kung paano ka bumangon, nag-grow, at nagbuo ng buhay na sumasalamin sa totoong worth mo. Kaya kapag may bumalik na umalis noon, huminto ka muna bago sila tanggapin ulit sa buhay mo. Tanungin mo, nandito ba sila para suportahan ang growth ko? O gusto lang nilang makuha ulit yung control? Hindi ginawa ang progress mo para maging stage ng insecurities nila. Pinaghirapan mong maghilom at magtayo ng buhay na nagbibigay sa'yo ng lakas. Huwag mong hayaang matabunan yon ng pagbabalik nila. Gawin mong paalala yung discomfort nila na matibay ka. Yung pagkailang nila sa growth mo, hindi problema mo, lesson nila yon. Hindi mo responsibilidad ang pagsisisi nila.
At hindi canvas ang buhay mo para sa unresolved emotions nila. Kung naniniwala kang deserve mong ipaglaban ang growth mo, i-drop mo itong affirmation sa comments: "Pinipili ko ang paglago." Pagpili na nag-ho-honor sa lakas na ginamit mong bumangon, sa tapang na kailangan para magpatuloy, at sa wisdom na kailangan para protektahan ang progress mo. Keep thriving. Number 3, guilt ang humihila pabalik sa kanila. Kapag may nanakit sa'yo, hindi lang ikaw ang may pasan ng sugat. Kahit yung taong nanakit, darating ang panahon na mararamdaman nila ang bigat ng ginawa nila. Ang guilt, dahan-dahang pumapasok sa isip nila, ginugulo sila, pinapaisip kung tama ba ang naging desisyon nila. At kapag kumalma na ang emosyon, kapag humupa na ang init ng sitwasyon, doon nila nare-realize yung sakit na naidulot nila. At minsan, yung realization na yon ang dahilan kung bakit bigla silang bumabalik. Pero ito ang mahalagang punto. Ang pagbabalik nila hindi laging tungkol sa tunay na paghingi ng tawad o sa totoong reconciliation. Madalas, galing lang yon sa sariling discomfort nila. Hindi sila laging humihingi ng sorry para mapagaling ka. Humihingi sila ng sorry para maibsan yung konsensya nila. Isipin mo ito, isang taong umalis sa'yo na parang wala lang, biglang magme-message, "Iniisip ko yung ginawa ko. Pasensya na sa pananakit ko." Oo, pwedeng tunog totoo. At sa ibang paraan, baka sincere nga. Pero ang tanong, yung apology ba nila ay tanda ng tunay na pagbabago o simpleng paraan lang para matanggal yung bigat ng guilt sa sarili nila? Kasi kahit nakaka-relieve pakinggan ng sorry, hindi ibig sabihin nun na natuto na talaga sila. Minsan humihingi lang ng tawad ang tao hindi dahil gusto nilang baguhin ang sarili nila, kundi dahil ayaw lang nilang pasanin ang bigat ng pananakit na ginawa nila sa iba. Oo, maaaring nakaramdam sila ng pagsisisi. Pero hindi ibig sabihin nun ay may tunay na pagbabago o pananagutan na silang dala. Tandaan, ang forgiveness ay personal na journey. At okay lang na tanggapin mo ang sorry nila kung makakatulong ito para makuha mo ang closure na kailangan mo. Pero ang pagpapatawad hindi nangangahulugang kailangan mo silang pabalikin sa buhay mo. Hindi rin ibig sabihin na dapat mong hayaan silang bumalik nang hindi nauunawaan ang mas malalim na dahilan ng ugali nila noon. Hindi mo kailangang i-accommodate ang guilt nila para makahanap ng peace. Ang tunay na deserve mo ay respeto, katapatan, at genuine na pag-aalaga. Ito ang bagay na hindi mo makukuha kung ang guilt lang ang nagtutulak sa kilos ng isang tao. Kaya, kung gusto mong paalalahanan ang sarili mo, i-drop mo itong affirmation sa comments: "My peace is priceless."
Dahil ang peace of mind mo mas mahalaga kaysa sa guilt nila. Natuto ka ng maghilom at ngayon deserve mong protektahan ang peace na pinaglaban at pinaghirapan mong makuha. Number 4, namimiss nila ang comfort ng presence mo. Kapag nawala ang isang taong totoong nagmamalasakit, ramdam na ramdam yon. Habang nandyan ka pa sa buhay nila, baka hindi nila na-appreciate ng buo ang warmth, love, at support na binibigay mo. Baka hindi nila napansin kung paano ka nakikinig gamit ang puso mo, kung paano ka nagbibigay ng encouragement kapag down sila, o kung paano ka gumawa ng space kung saan sila naging valued. Pero ngayon nawala ka na, sa katahimikan ng pagkawala mo, malakas ang echo ng lahat ng kindness na ipinakita mo. Namimiss nila yung maliliit na bagay na nagpapagaan ng buhay nila, yung mga simpleng usapan kung saan genuine kang nakikinig, yung oras na nanindigan ka sa tabi nila nang walang hinihingi kapalit, at yung tahimik pero ramdam na reassurance na andyan ka para sa kanila. Ang presence mo dati ang nagdala ng init at seguridad sa buhay nila. Kaya nung nawala ka, bigla nilang naramdaman yung void, yung espasyo na hanggang ngayon walang ibang nakapuno. Kaya kapag bumalik sila, madalas hindi ito tungkol sa tunay na pagkilala sa worth mo. Mas tungkol ito sa paghahanap nila ng comfort na nawala. Isipin mo, isang taong dati binalewala ang mga thoughtful gestures mo at kinuha for granted ang kabaitan mo. Biglang bumalik at nagsasabing, "Iniisip kita," o kaya, "Walang ibang nag-alaga sa akin gaya ng ginawa mo." Oo, parang nakakakilig pakinggan. Pero kailangan mong tanungin ang sarili mo. Bumabalik ba sila dahil tunay ka nilang pinapahalagahan bilang tao? O dahil namimiss lang nila yung convenience ng care na binigay mo? Ang totoo, yung pagkawala mo ay isang malakas na statement. Pinapaharap nito ang tao sa kung ano ang nawala sa kanila. Pero tandaan, hindi porket nakaramdam sila ng regret, ibig sabihin ay nagbago na sila. Minsan bumabalik lang sila dahil namimiss nila yung comfort na dati mong binigay, hindi dahil handa silang ibalik ang parehong pagmamahal at respeto na deserve mo. Itinuturo ng Stoicism na protektahan ang inner peace natin at huwag basta-basta magpadala sa emosyon ng iba. Sabi nga ni Marcus Aurelius, kung nasasaktan ka ng isang bagay mula sa labas, hindi yung bagay na yon ang nakaka-disturb sa'yo, kundi ang judgment mo tungkol dito. Kaya intindihin mo, ang regret nila kanila yon, hindi mo responsibilidad. Ang value mo, palagi nang nandyan, sila lang ang hindi agad nakakita. Kung gusto mong paalalahanan ang sarili mo, i-drop mo itong affirmation sa comments.
My kindness is strength. Dahil ang kakayahan mong magmahal at mag-alaga ng totoo ay isang lakas, hindi kahinaan. At deserve mong makahanap ng taong nakikita at pinapahalagahan ang kabaitan mo hindi lang kapag nawala ka, kundi araw-araw. Number 5, unresolved emotions. Minsan parang anino ang emosyon hindi agad nawawala, kundi sumasama pa rin kahit tapos na ang relasyon. Kapag may umalis, madalas may naiiwan na trail ng hindi natapos na damdamin sa kanila at sayo. At ang mga emosyon na yon, hindi basta naglalaho. Umaalingasaw sila sa mga tahimik na sandali ng pag-iisip. At imbes na harapin ng diretso yung kalituhan nila, mas pinipili nilang bumalik sa'yo. Umaasa silang ikaw ang tutulong sa kanila na intindihin ang mga bagay na sila mismo hindi maunawaan. Isipin mo, biglang may babalik sa buhay mo at magsasabing, "Hindi ko alam ang gusto ko, pero namimiss kita." Mabigat yung statement na yon, puno ng indecision at parang hinihila ka pabalik sa sitwasyon kung saan hulaan mo na naman kung ano ba talaga ang intensyon nila. Oo, maaaring maramdaman mong may pag-asa sa pagbabalik nila. Pero kadalasan, kasabay nito yung bigat ng emotional chaos nila. Ang mga nararamdaman nilang natira, hindi laging tungkol sa love o commitment. Mas tungkol ito sa inability nilang mag-move forward, kaya kumakapit sila sa kung ano ang pakiramdam na safe noon, ikaw. Kapag bumalik sila dala ang unresolved emotions, may risk kang madamay sa cycle ng kalituhan. Isang araw, puno sila ng sorry at longing. Kinabukasan, biglang malamig at unsure. Yung push and pull na ito, unti-unting uubos ng emotional energy mo hanggang mapapaisip ka kung may kulang ba sa'yo, imbes na makita mo na yung instability nasa actions nila. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ibig sabihin, ang mga challenges, kahit dumating sila sa anyo ng uncertainty ng ibang tao, pwedeng maging susi para sa personal growth mo. Kaya kahit parang obstacle ang pagbabalik nila, pwedeng maging daan yon para mas lumakas ka. Number 6, they rewrite the narrative for themselves. Kapag may bumabalik sa buhay mo matapos kang saktan, tandaan, hindi palaging dahil gusto nilang ayusin ang lahat. Minsan, hindi tungkol sa rekindle ng connection o sincere na paghingi ng tawad. Ang totoo, minsan bumabalik sila para baguhin ang kwento na sila mismo ang nagsusulat sa isip nila. Karamihan sa tao ay ayaw makita ang sarili nila bilang kontrabida. Kaya ang pagbabalik nila sa'yo parang paraan para bumawas ng guilt. Hindi para tuluyang ayusin ang sugat, kundi para ma-feel nila na at least I tried. Isipin mo ito, may taong iniwan ka ng walang closure, walang paliwanag, walang effort, tapos bigla na lang silang nagpapadala ng mababait na mensahe o dahan-dahang nagre-reconnect.
Pero ramdam mo, mababaw. Walang apology, walang konkretong pagbabago. Ang ipapakita lang nila ay mga surface level gestures. Magla-like ng luma mong post, magsisend ng casual, "Kamusta ka na?" O biglang magparamdam na parang walang nangyari. Pero sa totoo, hindi para ayusin ang relasyon yon. Mas para mapagaan ang konsensya nila. Para sa kanila, kapag nagpakita sila ng kabaitan ulit, mababago yung narrative. Hindi na sila mukhang sobrang nakasakit. Sa isip nila, mas okay silang tao kung may konti silang effort na lumapit ulit. Pero ito ang katotohanan. Ang pagbabalik nila ay hindi tungkol sa'yo. Tungkol ito sa kanila, sa desire nilang baguhin ang role nila sa kwento. Gusto nilang isipin na hindi sila ganon kasama, at dito ka papasok. Tanungin mo sarili mo, handa ka bang maging parte ng self-redemption story nila kahit wala namang genuine accountability? Huwag mong hayaang ikulong ka nila sa narrative na sila ang bida. Ang kwento ng buhay mo ay ikaw ang nagsusulat. Number 7, fear of being replaced. Kapag iniwan ka ng isang tao tapos nakita nilang umaangat ka kahit wala sila, may matinding epekto yun sa kanila. Bigla silang kinakabahan. Kasi dati sila yung bahagi ng mundo mo, pero ngayon, kitang-kita nilang kaya mong mabuhay, ngumiti at sumaya nang hindi na sila kasama. At doon pumapasok ang takot nila. Takot na tuluyan mo silang mapalitan. Takot na hindi na sila yung dahilan ng ngiti mo. Takot na ang pwesto nila, napunan na ng iba, o baka mas masakit pa, napunan ng sarili mong lakas. Kaya bigla silang babalik. Hindi palaging dahil mahal ka nila o handa silang baguhin ang mali nila. Minsan dahil hindi nila matanggap na hindi na sila irreplaceable. Mapapansin mo ito sa mga subtle na kilos. Bigla silang curious sa buhay mo, nagtatanong kung may bago ka bang kasama, o nagpaparamdam para lang siguraduhin na nandyan pa rin sila kahit paano. Pero tanungin mo ang sarili mo, pagbalik ba nila, dala ba nila ang respeto at commitment na deserve mo? O dala lang nila ang takot na tuluyan kang mawala sa orbit nila? Sabi ni Epictetus, if you want to improve, be content to be thought foolish and stupid. Ibig sabihin, huwag kang matakot kung sa mata nila parang nakalimutan mo na sila. Ang mahalaga, ikaw ay nagiging mas matibay, mas payapa at mas buo kahit wala sila. Ang takot nila ay reflection ng sarili nilang insecurities. Pero hindi mo responsibilidad ang gamutin ang takot na yon. Ang tanging tungkulin mo ay alagaan ang kapayapaan at kalayaan na pinaghirapan mong mabuo. Kaya tandaan mo ito, ang halaga mo ay hindi kailanman nakadepende sa presensya nila at ang kakayahan mong magpatuloy ay pinakamalakas na sagot sa takot nilang mapalitan. Drop this affirmation in the comments. I am complete on my own. Para ipaalala sa sarili mo na buo ka, sapat ka, at hindi ka kailanman nakatali sa takot o insecurities ng iba. Minsan akala nila palagi kang nandun, na kahit umalis sila, pwede silang bumalik at sasalubungin mo pa rin ng bukas na mga kamay.
Pero nagkamali sila. Dahil sa pagkawala nila, natutunan mong umunlad, nalaman mong kaya mong sumaya, makahanap ng kapayapaan, at muling bumangon nang hindi sila kasama. At doon pumapasok ang tunay nilang takot. Takot na tuluyan mo na silang napalitan. Takot na makita ang sarili mong kasayahan, bagong direksyon, o simpleng kapayapaan na wala silang kinalaman. Kaya bigla silang magpaparamdam. Minsan dala nila ang mga salitang parang mula sa puso. Namiss kita, iniisip kita palagi. Nagkamali ako, pero bantayan mo ang timing. Dahil madalas, ang pagbabalik nila ay hindi dahil gusto nilang magtayo ng matibay na relasyon, kundi dahil ayaw nilang mawala ang pwesto nila sa buhay mo. Ito'y hindi laging tungkol sa pag-ibig, madalas ito'y tungkol sa ego at kontrol. Kapag nakita nilang nagiging masaya ka nang wala sila, nasisira ang ilusyon nilang sila ang sentro ng mundo mo. Sabi ni Marcus Aurelius niya, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Kung ang pagbabalik nila ay hindi nakaugat sa katotohanan at tamang dahilan, huwag mong hayaang guluhin ang kapayapaan mo dahil ang totoo, ang kasayahan mo ngayon ay bunga ng sariling pagpupunyagi. Pinaghirapan mong buuin muli ang sarili mo, pinaghirapan mong matagpuan ang kapayapaan at lakas na hindi nila naibigay noon. Kaya tanungin mo ang sarili mo, handa ka bang hayaang sirain ng takot nila ang kaligayahang pinaghirapan mong buuin? Hindi ka placeholder, hindi ka reserba. Ikaw ang may akda ng sarili mong kwento. Drop this affirmation in the comments, "I choose my happiness." Paalala sa sarili na ang kaligayahan mo ay hindi kailanman nakadepende sa takot, insecurities o pagbabalik ng sino mang umalis.